Bakit mahal ko si B B M? Di lang dahil ikaw ay Marcos, kundi dahil sa puso mong laging inuuna ang Pilipino. Sa gitna ng unos at gulo, ikaw ang tanging panatag ko. Marcos pa rin sa hirap man o ginhawa, pagkat sa'yo may pag-asa ang masa. Tahimik kang kumikilos, walang drama, walang ingay, ngunit ramdam ang malasakit sa bawat sulok ng buhay. Di ka nangako ng langit, pero dahan-dahang binuo ang tiwalang winasak ng mga taong mapanlinlang noon. Bawat plano'y may direksyon, di para sa sarili mong ambisyon. Sa puso ng bayan, ikaw ang tinig ng pagbangon. Di mo kailangan ng trono para kami igalang. Bakit mahal ko si B B M? Di lang dahil ikaw ay Marcos, kundi dahil sa puso mong laging inuuna ang Pilipino. Sa gitna ng unos at gulo, ikaw ang tanging panatag ko. Marcos pa rin sa hirap man o ginhawa, pagkat sa'yo may pag-asa ang masa. Kahit anong paninira, ikaw ay nananatili. Tahimik pero buo ang tapang, di kailanman umiwas sa laban. Ang lider na di nagpapasikat, pero para sa bayan, handang magsakripisyo. Bakit mahal ko si B B M? Di lang dahil sa iyong apelyido, kundi sa bawat araw na totoo ang serbisyo at malasakit mo. Marcos pa rin, yan ang sigaw ng puso ko. Pagkat sa'yo muling nabubuo ang tiwala, ang dangal ng Pilipino. Oh, ikaw pa rin, Marcos pa rin, pag-ibig ko'y totoo. Bakit? Dahil ikaw si P B M.
So ngayong araw na to po ay nandito tayo sa Aurora National High School, dito po sa Baler, Aurora. At uh, dito po ginanap yung launch po ng Yakap Program or Yaman ng Kalusugan para malayo tayo sa sakit dito sa DepEd system ng Aurora Province. At ang nakita po namin pinakamaganda pong uh, grupo na tutukan ay yung pong mga learners ng Department of Education. Kaya po meron po kaming Memorandum of Agreement sa Department of Education na kami po ay tutulong para po yung kanilang mga learners, kasama po ang mga guro, kawani, at po yung mga magulang ng ating mga mag-aaral ay agaran pong makita at ma-enroll dito sa Yakap.
Maraming maraming salamat po sa programang ito sapagkat nakatulong hindi lamang sa mga guro, sa mga mag-aaral, lalong higit sa mga magulang.
Napakalaking tulong po nito dahil madami po kasing mga mag-aaral din po dito sa Aurora National High School and dito po sa reserba na wala pong kakayahan na magpa-check up po dahil kulang po sila sa budget at hindi po sila makabili po ng gamot na kailangan po nila. Kaya para po sa akin, isang malaking oportunidad na din po ito.
Thank you po sa salamin. Malaking tulong po ito sa akin kasi po makakapag-aral na po ako ng mabuti.
Gusto ko pong magpasalamat kay President Bongbong Marcos and kay DepEd Secretary Sonny Angara at sa lahat po ng bumubuo ng DepEd PhilHealth Yakap Program.
Kung tumingin din kami sa, pumunta rin po kami sa eskwela, tinignan namin yung feeding program at saka yung mga facilities ng ating mga mga estudyante para naman maging maayos, at sinama po natin ang DepEd Secretary, Secretary Sonny Angara. At yung hinahanap ng lahat ng mga magsasaka, ang administrator ng National Irrigation Association uh, Authority, Ha? Administration, N I A. Dahil nung kausap namin ang mga, ang mga magsasaka, lahat pare-pareho, hindi lamang dito sa Bohol, lahat ng mapunta namin, yun lang talaga. Dahil alam nga natin na talaga ang pinakamahalaga para sa agrikultura ay yung patubig. Pero bukod pa sa patubig, eh, nagbukas tayo kanina ng uh, uh, service area na three hundred hectares, four hundred ang beneficiary farmers. Yung binuksan namin na, na dam, Kalunasan, sa Kalunasan. At uh, siguro, titignan po natin saan pa natin makakapaglagay ng ganyan. Kasama na rin po dyan, hindi lang pag-iipon ng tubig para sa irigasyon, kasama na rin dyan ang flood control, kasama na rin dyan ng uh, kung may power element, kung minsan linalagyan namin ng solar. Kaya uh, titignan po natin at uh, alam naman po natin na ang pinakamahalaga para sa ating mga magsasaka ay yung patubig. Pero dagdag pa ron, kung titignan nyo po sa labas, nakapagbigay tayo ng mga bangka, nakapagbigay tayo ng mga traktor, uh, mga harvester. Ito po kasama po sa R C E P, sa PhilMech, yung mechan-, para mechanization, para mapara, mapala, maparami natin ang mechanization. Dapat nagbibigay kami ng mga makinarya. Yan, ganyan, ganyan klase po, mga harvester, mga traktor, mga drying machine, milling machine. Yung milling machine pala ninyo, sira, yung milling ano, plant ninyo, sira. So titignan po natin para maayos yung inyong, para nandito, para hindi na, para yung kita sa pagproseso ng palay hanggang bigas ay hindi mapupunta sa ibang lugar, hindi na mapupunta sa, sa middleman, yung, yung trader. At may iwan na rito sa inyo para yung kita, gaganda ang kita ng ating mga magsasaka. Yan po ang aming tinatrabaho. Asahan po ninyo na kahit na nagbabago ang panahon, kahit na may tinatawag na nga na climate change, na kung minsan natatamaan yung ating mga tanim at saka yung palay, kung minsan medyo hirap dahil uulan, tapos aaraw, tapos uulan, nawad nasisira yung quality nung, uh, nung ating palay. Pero pagka maganda ang patubig natin, hindi na yan magiging problema. Kaya po, yan po ang uh, aming uh, tinitignan at binibigyan ng pansin. Asahan po ninyo na ipapagpatuloy po natin to. Hindi lang minsan ito, tuloy-tuloy na po ito hanggang uh, katapusan. Maraming marami pong salamat. Good luck po sa inyo lahat. Maraming salamat sa mainit niyong pagsalubong. Thank you po.